May mga umaga na mas maaga pang nagigising ang kaluluwa kaysa sa katawan. Hindi pa man lubos na nakabukas ang ating mga mata, nararamdaman na natin sa kaibuturan ang bigat ng isang bagay na hindi natin matukoy o masabi kung ano. Marahil ito ang iyong kalagayan ngayon. Marahil ay binuksan mo ang videong ito nang hindi lubos na nauunawaan ang dahilan, tanging may bahagyang pagkabahala lamang sa iyong dibdib, isang bulong na nagsasabing, kailangan ko ng higit pa sa kape ngayong umaga. At narito ka, hindi ito nagkataon lamang, kundi isang banal na tipanan, sapagkat alam ng Diyos kung kailan hindi na kayang magpatuloy ng iyong puso sa sarili nitong automatikong galaw. Dahil may mga araw na kailangan ng kaluluwa na maalala na hindi ito nag-iisa. Kahit sa gitna ng matinding pagod, ng kawalan ng pag-asa o ng panloob na laban na walang nakakakita, mayroong gabay, mayroong tinig, mayroong isang pastol. Kung minsan, ang pagod na ating nararamdaman ay hindi pisikal. Hindi ito gumagaling sa pamamagitan ng pagtulog lamang. Ito ay isang uri ng pagkapagod na nagmumula sa napakaraming oo na ibinigay mo ng hindi mo sinasadya, sa napakaraming responsibilidad na iyong niyakap dahil walang ibang gumawa nito. Ito ang bigat ng pagnanais na maging malakas sa lahat ng pagkakataon, ang pagngiti para hindi mag-alala ang iba habang sa loob ay tanging nais mo lang ay maupo at umiyak. At doon, doon mismo kapag hindi na kayang dalhin ng puso ang lahat, lumilitaw ang talatang ito na tila isang sinaunang bulong, walang hanggan at tumpak. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang ng anuman. Hindi ito isang magandang parirala para lamang palamuti sa dingding. Sa halip, ito ay isang buhay na pahayag na tumatagos sa kaibuturan ng kaluluwa. Hindi ka nag-iisa sa paglalakad na ito. Hindi ka nabubuhay ng walang direksyon. Hindi ka pinabayaan ng pastol kahit isang araw, kahit hindi mo ito naramdaman. Marahil kamakailan ay naramdaman mong lumalakad ka ng walang tiyak na patutunguhan. Na gumagawa ka ng mga desisyon, ginagawa mo ang iyong makakaya. Ibinibigay mo ang pinakamahusay na meron ka, ngunit sa loob ay may malaking kalituhan. May mga araw na kahit ang mga panalangin ay tila walang laman, na parang nagsasalita ka sa isang malalim na katahimikan. Na tila ang iyong mga luha ay hindi sapat upang galawin ang langit. Ngunit pakinggan mo ako ng buong puso. Kung narito ka, ito ay dahil mayroon pa ring naniniwala sa iyo, mayroon pa ring ningas ng pananampalataya sa iyong kalooban, at ang maliit na ningas na iyon ay sapat na. Dahil hindi ang laki ng iyong pananampalataya ang nagpapagalaw sa Diyos, kundi ang iyong pagpayag na lumapit sa Kanya ng buong katapatan.
Lumapit ka ng may pagod, may pagdududa, may kaunting lakas na mayroon ka ngayon, ngunit may bukas na puso. Bago mo harapin ang araw na ito, bago mo tingnan ang iyong cellphone, isipin ang mga bayarin, ang mga gawain, ang mga kulang, huminto ka, huminga ng malalim, manatili ka ng sandali rito. Hindi ito ordinaryong panalangin. Ito ay kanlungan. Ito ay isang espasyo kung saan maaaring magpahinga ang iyong kaluluwa bago ito muling tumakbo. Dahil kung sisimulan mo ang araw kasama ang Diyos, lahat ng bagay ay magbabago ng lugar, hindi sa labas, kundi sa loob mo. Nagsisimula ang kaayusan sa kaluluwa. At kapag nararamdaman ng kaluluwa na ginagabayan, sinusuportahan at pinoprotektahan, doon maaaring maghintay ang lahat ng iba pa. Ngayon ay hindi isang ordinaryong araw. Ito ay isang bagong simula. Ito ay isang paanyaya, isang kamay na inabot mula sa langit na nagsasabi sa iyo, hayaan mong gabayan kita. Iyon lang. Hindi mo kailangang intindihin ang lahat. Kailangan mo lang simulan ang araw na kasama siya na hindi kailanman nabibigo. Kaya ipikit mo ang iyong mga mata sandali, damhin ang iyong hininga, pakinggan ang katahimikan sa likod ng aking boses. Ito ang iyong altar para sa araw na ito. Hindi mahalaga kung nasaan ka. Hindi mahalaga ang nangyari kahapon. Ngayon, ang mahalaga ay narito ka. At siya rin ang pastol. Siya na nakakaalam ng bawat lambak na pinagdaanan mo. Siya na nagbilang ng iyong mga luha, ng palihim. Siya na bumubulong sa iyong tainga kahit na ang lahat ay tila tahimik. Ngayon, simulan mo ang iyong araw kasama siya. Hindi nang may ingay, hindi nang nagmamadali, hindi nang may takot. Simulan mo ito ng may banal na gabay na nangangako, wala kang kukulangin. Dahil kung saan may direksyon ng Diyos, laging may probisyon para sa kaluluwa. Kapag gumigising ka ng may pagkabalisa at hindi mo alam kung paano haharapin ang araw na darating. Ang liwanag ng bukang liwayway ay hindi laging nagdadala ng ginhawa. Minsan, paggising, ang unang nararamdaman ay hindi pasasalamat ni kapayapaan, kundi isang buhol sa dibdib. Iyan ang banayad na pagkabalisa na pumapasok bago ka pa bumangon. Isang pakiramdam na huli ka na sa isang bagay na hindi mo naman alam kung ano, na parang pagod na ang iyong kaluluwa bago pa man magsimula ang araw, at marahil hindi mo ito sinasabi, hindi mo ipinapakita. Ngunit sa loob mo, may tahimik na digmaan sa pagitan ng pananampalataya at takot. Sa pagitan ng mga pangakong pinaniwalaan mo at ng realidad na ngayon mong kinakaharap. Hindi madali ang gumising araw-araw na may napakaraming responsibilidad, Napakaraming desisyon na dapat gawin at napakaraming magulong iniisip. At gayunpaman, patuloy ka pa rin. Bumabangon ka, nagdadamit, ginagawa ang kailangan mong gawin, ngunit sa loob may mga bahagi ng iyong sarili na gusto lang ng isang bagay, pahinga. Hindi pahingang pisikal, kundi ang uri ng pahinga na dumarating lamang kapag naramdaman mong hindi mo lahat kinakarga mag-isa, dahil iyon ang pinakamakapagod, ang paniwala na ang lahat ay nakasalalay sa iyo, na kung hindi mo lutasin, walang gagawa, na kung hindi mo panatiling nakatayo ang lahat, babagsak ang lahat. Doon-doon mismo, nagiging higit pa sa magagandang salita ang salmo na ito. Nagiging kanlungan ito, nagiging direksyon, nagiging sagot sa sigaw na minsan ay hindi mo man lang mabigkas. Ang Panginoon ang aking pastol. Hindi nito sinasabi na siya ay o siya ay magiging. Sinasabi nitong siya ay kasalukuyan. Ngayon, dito, sa gitna ng iyong pagkabalisa, ng iyong mga pagdududa, ng iyong maraming iniisip, siya ay patuloy na iyong pastol. At ang isang pastol ay hindi lamang nagmamasid mula sa malayo. Ang isang pastol ay gumagabay. Ang isang pastol ay lumalapit. Ang isang pastol ay lumalakad sa tabi mo. Ang isang pastol ay nagpoprotekta mula sa mga panganib na hindi mo nakikita. Marahil ay nagising ka ngayon na may mabilis na tibok ng puso, gulong isip at naghihintay na kaluluwa. At nararamdaman mo na ang iyong mga panalangin ay wala ng lakas, na ang iyong mga salita ay nauulit ng walang tugon, na ang iyong boses ay hindi umaabot sa langit. Ngunit makinig kang mabuti, may mga panalangin na hindi ginagawa sa bibig, kundi sa pananatili. Ang katotohanan na narito ka, na naghahanap ka pa rin, na nakikinig ka pa rin, iyon ay panalangin na. Iyan ay pananampalataya na gumagalaw. Iyan ay kaluluwa na nagsasabing, ayoko harapin ang araw na ito ng mag-isa. Ulitin mo sa loob, tulad ng isang mabagal na bulong, tulad ng isang lubid na sumusuporta sa iyo kapag ang lahat ay tila marupok. Panginoon, ngayong araw, ayaw kong lumakad nang wala ka. Gabayan mo ako, sapagkat naliligaw ako nang wala ang iyong tinig. Sabihin mo iyan ng tahimik, sa bawat paghinga tulad ng isang yumakap, sa isang pangako at ginagawa itong angkla ng kanyang pag-asa.
Sapagkat gaano man kadilim ang umaga, kapag ginagabayan ng pastol ang iyong mga hakbang, maging ang pinakamakapal na anino ay nagiging ligtas na daan. Hindi mo kailangang ayusin ang lahat ngayon. Hindi mo kailangang pasanin ang lahat ng mag-isa. Kailangan mo lang magsimula na kasama siya. Ginabayan ka niya, pinoprotektahan ka niya. Ang iba pa, ang pastol, ang bahala. Dahil ngayon ang iyong kaluluwa ay hindi nangangailangan ng mabilis na sagot. Kailangan nito ng tunay na direksyon. At iyan, nagsisimula dito, ngayon, sa banal na katahimikan na ito, sa pagitan mo at ng Diyos. Ang pangakong nananatiling buhay kahit na nawawala ang lahat sa iyo, may mga sandali na nararamdaman nating sabay-sabay na nagkakawatak-watak ang lahat, na ang dating sumusuporta sa atin ay wala na, na ang pinaniniwalaan nating ligtas, bigla ay nawala sa ating mga daliri. At doon, sa gitna ng kawalan, madaling isipin na nakalimutan na ng Diyos, na ang katahimikan ng langit ay isang uri ng pagpapabaya, na kung siya ay tunay na naroroon, hindi sana gaanong marami ang nawawala. Ngunit ang Salmo twenty-three ay hindi nangangako ng kawalan ng mga lambak. Hindi nito sinasabi na hindi tayo dadaan sa mga anino, kakulangan, kalungkutan o kawalan ng katiyakan. Ang ipinangangako nito ay ang kanyang presensya sa gitna ng lahat ng iyon, at tunay na kasama siya, isang kasama na hindi nakasalalay sa iyong nakikita o sa iyong nararamdaman, kundi sa isang mas malalim, mas matatag, mas walang hanggang katotohanan. Ang Diyos ay kasama mo, kahit na ang lahat ng iba pa ay tila nawala na. Wala akong kukulangin. Ang pariralang iyon na napakakilala ay minsan maling naunawaan. Hindi ito pangako ng kayamanan. Hindi ito garantiya ng isang buhay na walang pagkalugi. Ito ay isang espiritual na pahayag ng kasapatan. Ito ang uri ng katotohanan na nananatili kahit kulang ang pera, kulang ang kalusugan, o kulang ang kasama ng tao. Dahil ang sinasabi nito sa kaibuturan ay, kung ang Diyos ay kasama ko, kung gayon ay mayroon ako ng pinakamahalaga, mayroon ako ng esensyal, mayroon akong direksyon kahit sa dilim, mayroon akong ginhawa kahit sa pagluluksa, mayroon akong paghinga kahit sa kaguluhan. Marahil ngayon, ang pinakamasakit sa iyo ay hindi ang mayroon ka, kundi ang kulang sa iyo. Kakulangan ng kapayapaan, kakulangan ng mga sagot, kakulangan ng kalusugan, kakulangan ng isang yumayakap sa iyo ng walang tanong. At nararamdaman mo na ang kawalan na iyon ay sumisigaw ng napakalakas kaya wala ka nang marinig. Ngunit sa gitna ng kakulangang iyon, ang Diyos ay hindi dumarating ng may panunumbat.
Hindi ka niya hinihingian na balewalain ang iyong sakit. Siya ay nagpapakita lamang bilang presensya, bilang banayad na bulong na nagpapaalala sa iyo. Kahit na kulang ang lahat sa iyo, hindi ako magkukulang sa iyo. At iyan ay isang makapangyarihang katotohanan, sapagkat kapag naniniwala ang kaluluwa na nawala na ang lahat, nagbubukas ang isang bagong posibilidad, ang pagtuklas na ang Diyos ay hindi kailanman naging dagdag, kundi ang pinagmulan, na ang kanyang presensya ay hindi gantimpala para sa mga perpekto, kundi kanlungan para sa mga wasak, na hindi mo kailangang maging maayos para mahalin, na hindi mo kailangang magkaroon ng lakas para magabayan. Kailangan mo lang sumuko sa kung ano ang mayroon ka o sa kung ano ang wala ka na. At sabihin, kahit may luha, kahit kulang ang lahat sa akin, kung siya ang gumagabay, mayroon ako ng pinakamahalaga. Hayaan ang pariralang iyon na pumasok sa iyong kalooban tulad ng isang binhi. Hayaan itong tumubo sa mga lugar kung saan nag-iwan ng bakas ang kakulangan. Dahil ang Diyos ay hindi lang pumupuno ng mga walang laman na espasyo, binabago niya ang kawalan sa pakikipag-ugnayan, binabago niya ang kakulangan sa tiwala. At sa mga sandaling kailangan mo ng sagot, minsan ang sagot ay siya mismo naroroon. Pastol, gabay, pahinga. Ngayon marahil ay wala ka ng lahat ng inaasahan mo. Ngunit kung mayroon kang presensya na iyon, kung kasama mo ang pastol na iyon, kung gayon mayroon kang mahalaga, at ang mahalaga ay ang lahat. Paano sisimulan ang iyong araw bilang isang tupa na nakikinig sa tinig ng pastol? May malalim na pagkakaiba sa pagitan ng pakikipag-usap sa Diyos at pakikinig sa Kanya. Marami ang nagdarasal, marami ang nagmamakaawa, marami ang sumisigaw ng may katapatan. Ngunit kakaunti ang humihinto sa kinakailangang katahimikan upang makinig. At ang pakikinig ay isang kilos ng pagsuko. Ito ang mapagpakumbabang pagkilala na hindi natin alam ang lahat, na kailangan nating gabayan, na bago tumakbo, kailangang huminto at makinig. Nabubuhay tayo sa mundong nagtutulak sa atin sa bilis. Mula paggising pa lang natin, mayroon ng mga mensaheng kailangan sagutin, mga nakabinbing gawain na kailangan lutasin, mga responsibilidad na humihingi sa atin. At kung hindi tayo mag-iingat, sisimulan natin ang araw na parang nagmamadali nang hindi alam kung saan tumatakbo. Gumagawa tayo ng mga desisyong pabigla-bigla, nagre-reply tayo ng nagmamadali, nagsasalita ng hindi nag-iisip, At pagkatapos lamang, kapag may nagkamali, nagtataka tayo kung bakit hindi pinagpala ng Diyos. Ngunit paano siya makakagabay kung hindi tayo maghihintay sa kanyang tinig? Ang Salmo twenty-three ay hindi nagsisimula sa isang aksyon. Nagsisimula ito sa katiyakan. Ang Panginoon ang aking pastol. Bago ang anumang paggalaw, may pagsuko. Bago lumabas, may pagkilala. Hindi ako ang gabay, ako ang tupa. At ang tupa na nakikinig ay hindi tumatakbo ng walang direksyon. Ang tupa na nakikinig ay naghihintay sa pamilyar na tunog ng tungkod, sa banayad na bulong ng presensya. Ito ay maaaring tila maliit, ngunit binabago nito ang lahat. Binabago nito ang paraan ng iyong paggising. Binabago nito ang paraan ng iyong pagtugon sa mga panggigipit. Binabago nito ang paraan ng iyong pagharap sa mga pagdududa. Dahil ang kaluluwang nakakarinig, hindi nawawala ng pag-asa. Ang kaluluwang nakakarinig ay nakakahanap ng ritmo. At kapag ang ritmo ng kaluluwa ay naaayon sa tinig ng pastol, maging ang pinakamahirap na araw ay nagiging matitiis. Maglaan ng sandali tuwing umaga. Hindi mo kailangan ng mahabang ritual o komplikadong formula. Ipikit mo lang ang iyong mga mata ng ilang minuto, huminga ng malalim at sabihin ng tahimik, "Gabayan mo ako ngayon, Panginoon. Bigyan mo ako ng tainga para sa iyong tinig at mga paa para sa iyong kalooban." Naway ang panalanging iyan ay hindi isang automatikong pag-uulit, kundi isang tunay na pagsuko. Tulad ng isang nagbubukas ng kanyang mga pandama, tulad ng isang nag-aalok ng araw, hindi mula sa takot, kundi mula sa tiwala. Dahil ang tinig ng pastol ay hindi nagpipilit. Hindi ito sumisigaw, hindi ito nanghihingi. Ang tinig ng pastol ay gumagabay ng may pagmamahal. Minsan, nang may biglaang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Sa ibang pagkakataon, nang may salitang pumasok sa iyong isip sa tamang sandali. At madalas nang may mga katahimikan na hindi nakakabuwisit, kundi nagpapakalma. Mga katahimikan na hindi nangangahulugang kawalan, kundi malalim na samahan. Hindi ito tungkol sa pag-iwas sa problema. Ito ay tungkol sa paglalakad ng may direksyon. At ang sinumang lumalakad ng may direksyon ay hindi naliligaw. Kahit na mahirap ang daan, kahit na madilim ang lupa, dahil ang nagiging kaibahan ay hindi ang tanawin.
Kundi ang gumagabay.
Ngayon, bago ka gumawa ng anumang desisyon, bago mo hayaang diktahan ng takot ang iyong ritmo, tandaan mo ito, ang tupang nakikinig, hindi nagmamadali, naghihintay, sumusunod, At sa pagsunod, nakakahanap, nakakahanap ng kapayapaan, nakakahanap ng kanlungan, nakakahanap ng layunin, dahil ang tinig ng pastol ay hindi kailanman naglalayo sa iyo mula sa biyaya. Ito ay laging nagdadala sa iyo pabalik sa tahanan. Kapag nagbago ang lahat sa paligid mo, ngunit nananatili ang pastol na iyong kanlungan, may mga yugto ng buhay na dumarating ng walang paalam, mga siklo na nagsasara, mga taong umaalis, mga katiyakan na nagkakawatak-watak. Isang araw, titingin ka sa paligid at wala ng pareho. Lumaki na ang mga anak, ang tahanan na dati maingay, ngayon ay may mahabang katahimikan. Hindi na pareho ang lakas, hindi na nakakapuno ang trabaho tulad ng dati. At ang kalusugan ay nagiging marupok tulad ng salamin na inaalagaan ng higit sa pangangailangan kaysa sa pag-asa. At sa harap ng napakaraming pagbabago, sinisikap ng puso na umangkop, ngunit nakakaramdam ito ng takot. Takot sa bago, takot sa kalungkutan, takot na hindi makapag-umpisa muli. Dahil may mga sakit na hindi sumisigaw, ngunit mabigat. May mga pagkawala na hindi binabanggit, ngunit hinuhubog ang bawat kilos, bawat pag-iisip. At sa mga oras na iyon, ang pinakagusto natin, hindi isang pisikal na lugar, kundi isang lugar ng kaluluwa, isang panloob na sulok kung saan maaari tayong magtipon ng hindi kinakailangan, ng hindi kailangang patunayan ng anuman, basta umiral lang, basta maging.
Ay kanlungan.
Doon muling lumilitaw ang Salmo twenty-three bilang isang buhay na pangako, hindi bilang murang aliw, kundi bilang pundasyon. Kahit na lumalakad ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot dahil may tungkod, may baston, may presensya, at ang presensya ay nagbabago ng lahat. Hindi ang presensya ng nagmamasid lang, kundi ng gumagabay, sumusuporta, nagpoprotekta, ang pastol. Isipin ang tagpong iyon, isang tupa na nag-iisa sa bukid. Bumaba ang gabi, nagsimula ang ulan, nagkukulubot siya, nanginginig, naghahanap ng pamilyar, at bigla, ang pagdampi ng tungkod, isang matatag ngunit magiliw na pagdampi, walang salita, walang maingay na pangako, tanging katiyakan, narito ang pastol. At kung siya ay naroroon, kung gayon ay wala ng ibang kailangang magkaroon ng kahulugan, dahil kahit sa dilim, may direksyon. Marahil iyan ang kailangan ng iyong puso ngayon, hindi paliwanag, hindi mabilis na solusyon. Kailangan mo lang malaman na hindi ka nag-iisa, na kahit nagbabago ang lahat sa paligid mo, may lugar na hindi nagbabago, isang kanlungan na nananatili, isang tinig na patuloy na tumatawag sa iyo sa iyong pangalan ng may parehong pagmamahal tulad ng dati. Dahil ang Diyos ay hindi nagbabago sa bawat panahon.
Ang kanyang pag-ibig ay hindi tumatanda. Ang kanyang presensya ay hindi nawawala, hindi nauubos ang kanyang pag-aalaga. At kapag gumalaw ang lahat ng iyong kinahuhumalingan, kapag nawala na ang mga sanggunian, kapag naging abo na ang mga katiyakan, doon mo matutuklasan ang batong sandigan, ang lugar na hindi nanginginig, ang Diyos na hindi ka iniiwan, ang pastol na kasama mo kahit na ang lahat ng landas ay tila hindi tiyak. Ngayon, kung tila hindi matatag ang lahat sa paligid mo, payagan ang iyong sarili na alalahanin. May kanlungan na hindi nakasalalay sa mga pangyayari, may kanlungan na hindi gumagalaw sa hangin, may pastol na hindi nagbabago kapag ikaw ay nagbabago. At kung ikaw ay nasa ilalim ng pag-aalagang iyon, kung gayon, kahit sa bagyo, magkakaroon ng kapayapaan, isang kapayapaan na hindi nagpapaliwanag, ngunit sumusuporta, isang kapayapaan na hindi sumasagot, ngunit yumayakap, isang kapayapaan na hindi umiiwas sa sakit, ngunit kasama mo sa loob nito, at iyan ay higit pa sa sapat. May mga salitang hindi nakakalimutan, hindi dahil bago ang mga ito, kundi dahil dumarating ang mga ito sa tamang-tamang panahon na kailangan mo. At ngayon, ang salitang ito mula sa Salmo twenty-three ay dumating na parang balsamo sa mga di nakikitang sugat, bilang isang bulong na hindi humihingi ng anuman, ngunit binabago ang lahat. Dahil hindi sapat ang pakinggan lamang ang isang katotohanan. Kailangang hayaan na mag-ugat ang katotohanan iyon, na bumaba ito sa lugar kung saan nagtatago ang mga takot, na hawakan nito ang marupok, na gisingin nito ang natutulog. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang ng anuman. Ang pariralang ito ay hindi teorya. Ito ay panangga, ito ay pundasyon, ito ay liwanag sa dilim. At kahit narinig mo na ito ng libu-libong beses, ngayon dumating ito ng may ibang bigat. Dahil ngayon, marahil, ang iyong puso ay higit na nangailangan ng paalala na ito kaysa kailanman, na may isang tao na gumagabay sa iyo kapag hindi mo alam kung saan pupunta, na sumusuporta sa iyo kapag nauubos na ang iyong lakas, na kasama ka kahit na ang lahat ng nararamdaman mo ay katahimikan. Huwag kang kumapit sa panalangin na ito bilang bahagi lamang ng iyong rutina. Hayaan itong magdulot ng tunay na pagkakaiba sa iyong kaluluwa. Hindi lang ito isang sandali, kundi isang simula. Isang muling pag-umpisa, isang pagsuko, dahil bawat bagong araw ay isang bagong pagkakataon, at bawat umaga, isang paanyaya, hindi para mabuhay ng walang sakit, kundi para lumakad ng may direksyon, at kung saan may banal na direksyon, may layunin, May aliw, may kanlungan. Kung ang salitang ito ay tumagos sa iyong kalooban, kung mayroon sa iyo na umalingawngaw sa kaibuturan, payagan ang iyong sarili na kumpirmahin ng may pananampalataya ang labis na ninanais ng kaluluwa na paniwalaan. Wala akong kukulangin sapagkat ang aking pastol ay kasama ko. Huwag mong sabihin ito sa nakasanayan. Sabihin ito na parang nagtatanim ng bandila sa gitna ng bagyo. Tulad ng isang nagpapasyang magtiwala kahit na may luha pa rin. Tulad ng isang pumipili na maniwala. Hindi dahil maayos ang lahat, kundi dahil naaalala niya kung sino ang kanyang gabay. Naway hindi mawala ang umagang ito sa pagmamadali. Naway hindi ito matunaw sa gitna ng mga gawain at alalahanin. Naway manatili ito sa iyo, naway maging altar ito, dahil hindi ito tungkol sa kung gaano ka kaalam, kundi kung gaano ka nagtitiwala. At ngayon, nagtiwala ka sa pagiging narito, sa pakikinig, sa pagpapahintulot sa pastol na gabayan ka kahit sa loob lamang ng ilang minuto. At iyan, binago na ang lahat sa loob mo. Ngayon, dalhin mo ang presensya na iyon sa mga kaisipang darating, sa katahimikan ng araw, sa mga hamong naghihintay. Naway bawat hakbang ay maging paalala, hindi ka nag-iisa, ang pastol ang nangunguna, at kung siya ang nangunguna, wala kang kukulangin, dahil kung nasaan siya, laging may sapat, laging may kanlungan, laging may pag-ibig, laging may direksyon. At yan sapat na.